Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang weekly update kaugnay sa mga nangyayaring balita sa larangan ng seguridad at pangdepensa ng ating bansa. Ngunit bago ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa ating channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Isang mainit na balita mula sa Armed Forces of the Philippines. Inanunsyo kasi ng A F P Chief of Staff na si General Romeo Brawner Junior na patuloy ang pag-modernize ng ating sandatahang lakas at ang target, mas marami pang missile system, warships at fighter jets. Ayon kay General Brawner, ito ay bahagi ng mas pinaigting na plano para sa air at missile defense ng Pilipinas. Ang goal, isang malakas at maaasahang deterrent force laban sa mga banta sa ating bansa. Isa sa mga pangunahing kaalyado natin sa effort na ito ay ang bansang India. Nitong nakaraang taon lang ay natanggap na natin ang unang batch ng BrahMos Cruise Missile, isang Pilipinas sa mga pangunahing bansa na nagtiwala sa supersonic anti-ship missile ng bansang India. Bukod sa pagbili ng armas, ay pinag-uusapan na rin ang joint manufacturing at technology transfer para kahit dito sa bansa ay makagawa tayo ng sariling military assets. Ibig sabihin ay hindi lang to pandepensa, kundi posible rin na makapagbigay ito ng trabaho at dagdag kaalaman sa ating mga kababayang Pilipino. Samantala, nitong linggo lang ng Abril ay kinumpirma na ng United States na posible nilang pagbentahan ang Pilipinas ng dalawampung F sixteen fighter jets at iba pang military equipments. Nagkakahalaga ito ng five point five eight billion dollar o tinatayang three hundred eighteen billion pesos. Subalit, hindi agad-agad iyan. Ang Kongreso ay naglaan lamang ng thirty-five billion pesos para sa A F P modernization sa taong twenty twenty-five, mas mababa sa fifty billion pesos na orihinal na hiningi ni Pangulong Marcos. Kaya abangan pa natin kung paano ito mababalanse sa mga darating na buwan. Sa kabilang banda naman, nitong April eight, twenty twenty-five ay formal nang itinurn over ng Australian government ang nasa dalawampung units ng Unmanned Aerial Vehicle o drones sa Philippine Coast Guard. Ginanap ito sa Mariveles, Bataan at dinaluhan mismo nina P C G Commandant Admiral Ronnie Gavan at Australian Ambassador He Kong Yu. Ang mga drones na ito ay makatutulong sa maritime patrol, search and rescue at surveillance. Bagay na bagay sa mga misyon ng Philippine Coast Guard, lalo na sa pinag-aagawan teritoryo sa West Philippine Sea.
Malinaw na palakas ng palakas ang kakayahan ng Pilipinas pagdating sa national defense at yan ay dahil sa tulong ng ating mga kaalyado at patuloy na modernization effort ng ating A F P. Ano sa tingin ninyo? Sapat na ba ang hakbang na ito para sa seguridad ng bansa? I-comment lamang iyon sa loobin sa baba at pag-uusapan natin yan. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.